Ano, baka hindi tayo tanggapin dyan ah.
Ko. Alam, alam mo naman masarap ang buhay natin dito, makakabalik tayo dito, ako bahala sa'yo.
Nangyari, ba't nakabag kayo?
Oh?
Pasok kayo.
Eh, si Chano po kasi pinalayas na po kami.
Minaltrato
Uy, ba't na...
May nga po
kami dun eh.
Ba't naiyak ka?
eh.
Ganun ginawa sa inyo?
Oo ba, minamaltrato kami doon, ginamit lang po kami.
Tapos, inutos-utusan lang kami dun.
Oo.
Di mo, hindi mo na kayo tumawag sa amin.
Sob?
Ay, guys, ay, kagising na lang. Bakit?
Sob, yun, nandyan si Kurt tsaka si Kaloy na umiiyak. Mapula yung mata eh.
Ha?
Andyan po.
Kailan ba dumating?
Ano?
So,
Hayop kayo, saan kayo galing?
so, so,
Kung ina mo sa kayo.
Ano, Kurt?
ano?
Sigurado ka ba talaga sa gagawin mo?
Sigurado ka sa gagawin ko.
Kaya mo, baka hindi tayo tanggapin dyan ah.
Alam, alam mo naman masarap ang buhay natin dito, makakabalik tayo dito, ako bahala sa'yo.
Eh, yun nga eh. Ikaw kasi, lumayas ka nang walang palo.
Hindi, yan ako bahala. Wait, ano, dodoorbell, dodoorbell na ako.
Oo na, sige na. Sob.
So, Dad. Uy,
Sino yun?
uy.
Uy, Kurt,
Ay, Kuya Inzai!
Uy, Soy!
Kaloy.
Sigurado na miss tayo niyan.
Ano nangyari? Ba't nakabag kayo?
Oh?
Pasok kayo.
Eh, si Chano po kasi pinalayas na po kami.
Minaltrato
Uy, ba't na...
May nga po
kami dun eh.
Ba't naiyak ka?
eh.
Ba't mapula yung mata mo? Pasok kayo rito. Tara, ano nangyari sa inyo?
Tara dito.
Yung dalawa ako nakabag.
Troy!
Troy.
Uy, gago kayo.
Hmm.
Hindi, hindi man na kayo nag-chat kay Sob.
Hindi, hindi ako makapag-chess nga eh.
Sige na, okay na yan. Papasukin na natin. Kawa naman oh.
Hindi nga kami mapag-chat eh. Tinanggalan kami ng cellphone eh.
Oo nga eh. Sino? May Chano.
Ganun ginawa sa inyo?
Oo ba, minamaltrato kami doon.
Tapos, inutos-utusan lang kami dun.
Ginamit lang po kami. Oo.
Di mo, hindi mo na kayo tumawag sa amin. Si Sob pumunta pa ng
Hindi tumawag.
Sige na.
barangay, pinapaano na kayong dalawa.
Ay, di nga ako makatawag nga eh. Oh.
Tara, tara, pasok kayo dito.
Uy, tatawagin mo si ano, si Sob.
Ako na dito maghanap, ako na, makita kayo dun. Papakita kayo dun kay Sob.
Hindi na, ako na, ako na. Tatawagin ko si Sob. Diyan na kayo ha.
Pakita na kayo dun, pakita na kayo.
Hinahanap kayo ni Sob, lalo ka na. Wait lang. Putik na yun. Dalawang bata andito. Kailangan malaman ni Sob to. Sob! Sob! Sob, tao po! Sob! Sob!
Ay, guys, ay, kagising na lang. Bakit?
Sob, yun, nandyan si Kurt tsaka si Kaloy na umiiyak. Mapula yung mata eh.
Ha?
Andyan po.
Kailan ba dumating?
Kakadating lang. Ayun o.
Asan?
Ayun o. Nandyan po, pinapasok ko eh. Ayun o.
Uy! Hayop kayo, saan kayo galing?
So, Sob.
Kung ina mo saan kayo galing, king ina mo, tagal namin kayong hinahanap.
Doon po kami nanggaling po kay Chano po eh.
Sinamahan ko lang po to kasi nung umalis siya mag-isa eh.
Ano bakit anong ginawa niyo kila Chano? Doon kayo tumuloy.
Yung, yung nga, oo, yung nga, yung nga po eh.
Opo.
Buti, pina, buti pinatuloy kayo ni Chano. Anong nangyari? O ba't kayo bumalik?
Hmm.
Anong nangyari?
Minamaltrato po kami dun eh.
Yung ina lang po kami, parang ginamit lang po kami dun eh.
Ginawa kami yung utusan.
Yung nga po eh. Eh, wala mo po kayong pupuntahan. Kundi dito lang po. Kaya dito lang po kayo tumuloy.
Ganun ba si Chano?
Hindi ko alam, Sob. Basta nakita ko lang, mapula yung mata, tapos parang umiiyak eh. Napasok ko na.
Anong ginawa sa inyo ni Chano? Paano may namaltrato kayo?
Lagi po kami pinagkikilos-kilos po doon. Wala po kami.
Eh, siyempre, eh, nakikita na kayo, kailangan nyo kumilos dun.
Eh, para pong sobra na po yung ginagawa po sa amin.
O sige, magbigay kayo ng example. Anong ginawa sa inyo ni Chano?
Lagi po kami pinaglilis sa bahay nila. Sila po parang, si Bon po, laging higa lang po si Kuya Bon.
Hindi sanay sa trabaho ata, Sob, si yung dalawang bata eh.
Hindi ka, hindi. Kakausapin ko na lang si Chano kung totoo ba yun.
Hmm.
O sige na, kumain na kayo.
Parang dudungis
Usog, sob, tingin usog.
Hmm, baho mo na.
dungis
Maligo
Nga po, wala po
yung dalawa.
na kayo, ang baho nyo.
akong ligo, sob eh.
Diyan ka, no, maligo na kayo dun.
Kumain muna kayo.
Ano yun, dadrama nyo eh. Naglalayas-layas pa kayo eh.
Ibang tao ito eh.
Balik na.
Uy, oh, ito na.
Ito. Yan na nga yan.
Ano, tanong eh.
Eh, uto-uto talaga si dad mo, no.
Sabi sa'yo, makakabalik tayo dito. Ano? Makabalik tayo.
<laughs> Uto-uto talaga.
<laughs> Tara, ligo na tayo.